Hi guys! Ayan, may tatlong tulingan ako dito na sariwa, 1.4 kilos po ito. Ayan, napakasariwa po nito at atin po itong isasaing sa kamyas. Ayan, linisan muna po natin ito. Kapag naglilinis po ako ng isda ay ganito sa hasang ko kinukuha, dinudukot ko na lang po yung bituka para hindi po sira yung tiyan. Parang kapag ka nagsasaing po ako ng isda, ayoko nung sira yung tiyan. Kaya ayan, dinudukot ko na lang po ng ganyan. At pagkatapos, yung bituka po niyan or ano ay nililinis ko maigi at sinasama ko rin po sa sinaing na tulingan. Ayan, pagkatapos ko po niyan na malinisan ay hihiwaan ko lang po ang dalawang gitna, ang gitna niyan, magkabila, ayan, katulad po niyan. Tamang-tama po at meron na kaming natuyong kamyas. Kung nakita nyo po sa aking ibang vlog ay napakarami po ng kamyas na tinuyo ng aking mister. Ayan, pipiratin ko rin po yung tulingan natin sa asin. Ang ginamit ko po ay rock salt para mas maganda. Ayan, pagkatapos po niyan ay pipiratin ko lang po, parang palalaparin nyo lang po ang ating isda. Pipiratin para po mas maganda itong isaing. Ayan guys, mas nanunuot yung lasa ng asin at kamyas kapag ka pinirat po natin ang ating sinaing, ang ating tulingan. Ayan guys, at yan po ay hihiwain ko dahil hindi kasya dun sa aking papaglutuan, kaya puputulin ko na lang po, hatiin ko po yan sa dalawa. Ayan. Pagkatapos ko po ay ilalagay na po natin yan sa ating pressure cooker. Ang gagamitin ko po dyan sa pagluluto ay pressure cooker. Masarap rin po ang sinaing sa palayok, kaya lang wala akong palayok, kaya sa pressure cooker ko na rin po ito'y luluto. Ayan, lalagay ko na po sa ilalim ang tinuyong kamyas or kalamyas. Napakasarap po talaga niyan sa sinaing na tulingan. Ayan, lalagay na po natin ang ating pinirat na isda. Ayan, ganyan lang guys. Ganyan rin po ba kayo magsaing ng tulingan? Napakasarap po niyan. Talagang sulit na sulit ang isang gayat ay talagang napakarami mo nang makakain. Minsan po ay tinatanggalan ko ng pinakang buntot or inaalis ko yung pinakang buntot ng ating tulingan. Pero yan naman po ay sariwang-sariwa kaya hindi ko na rin tinanggal. Ayan, maglalagay lang po tayo ng pantay sa isda ng tubig. Ayan. Para po kapag kumulo ay talagang makukuluan ang ating isda. Ayan, ganyan din po. Naglagay rin ako ng Magic Sarap at tatakloban na po natin ang ating pressure cooker at lulutuin ko po ito dito ng isang oras. At pagkatapos po ng isang oras ay Ibubuksan ko po yung ating pressure cooker at paaang-angin naman natin ang ating sinaing na isda. Ayan guys, ayan po ay pagkatapos ng isang oras talaga malambot na malambot na po. Kahit ang tinik niyan ay pwedeng pwede nyo nang kainin. Ayan, pinapaang-ang ko lang po para mas lumapot po ang kanyang patis. Ayan, luto na po ang ating sinaing na tulingan. Mapapasarap na naman po ang ating kain. Halina po at tikman natin ang ating sinaing na isda. Thank you for watching.